Malungkot na ibinalita ni Takeru sa isang pamilya ang tungkol sa kanilang anak dahil tanging mga kagamitan na lamang nito ang natagpuan sa kagubatan. Habang kausap niya ang pamilya, napansin ni Takeru ang pag-ubo ng ama, ang mismong dahilan kung bakit ang yumaong si Beluria ay nagtrabaho upang makabili ng gamot para sa kanyang ama. Dahil dito, kinausap niya ang lalaki ng pribado upang pag-usapan ang sitwasyon. Kasunod nito, nagtungo ang magpartner sa bathhouse. Naalala ni Takeru ang unang beses nilang pagpunta roon, mahigit kalahating buwan na ang nakalilipas, noon ay napakadumi pa ng tubig. Ginamitan niya ito ng mahikang clean, at mula noon ay naging bahagi na ng kanyang araw-araw na routine ang pagbisita rito upang magpahinga at maibsan ang pagod. Maya-maya, dumating si Clay sa bathhouse at ipinaliwanag niyang sumasakit muli ang kanyang lumang sugat, kaya napadpad siya roon kahit ganoong oras. Naitanong niya kay Takeru ang tungkol sa mahika ng panggagamot nito, dahil nabalitaan niyang pinagaling niya ang ama ni Beluria nang hindi man lang humihingi ng kahit anong kabayaran. Ngumiti lamang si Takeru at labis namang humanga si Clay sa kabutihang taglay ng puso ng ating bida. Nabanggit ni Clay na maaari sanang ikayaman ni Takeru ang kanyang kakayahan, ngunit hindi ito pinansin ng ating bida. Sa halip, naisip ni Takeru na baka magalit pa ang ibang healers sa ideya ng libreng panggagamot. Dahil dito, napahalakhak si Clay, labis na humanga sa kabutihang taglay ni Takeru. Maging sa usapin ng pagpapataas ng rank, ipinahayag din ng bida na wala siyang interes, mas pinipili niyang mamuhay ng simple at payapa, malayo sa ingay at kompetisyon ng mundo. Kinabukasan, habang nagbebenta si Takeru ng mga materyales sa guild, nabanggit ng staff ang posibilidad na tumaas ang kanyang rank. Magalang niya itong tinanggihan, dahil para sa kanya, mas mainam ang manatiling mababa ang ranggo upang mamuhay ng malaya at mapayapa, malayo sa ingay at responsibilidad ng mas matataas na posisyon. Ngunit hindi nagtagal ang katahimikan, biglang bumukas ang pinto ng guild at may sumigaw na sumasalakay ang mga goblin. Agad na nagdulot ito ng kaguluhan at kaba sa loob, habang ang lahat ay nagsimulang maghanda para sa nalalapit na panganib. Dahil sa naganap na pag-atake, ipinatawag ng guild ang lahat ng adventurers mula rank D pataas upang magtipon sa North Station, kabilang na rin ang mga healer at doktor. Kasabay nito, ipinatawag din ang available na rank A adventurer na si Claystone. Tinangkang umalis ni Takeru dahil rank F lamang siya, subalit pinigilan siya ng guild master. Ipinaliwanag nito na kailangan din siya sa pagtugon sa sitwasyon, lalo na't malaki ang maitutulong ng kanyang kakayahang magpagaling. Inatasan ang grupo na magtungo sa frontline sa southwestern Stablo Plains upang pigilan ang mga kalaban na makatawid sa tulay ng Zalwes River. Habang naghahanda, minaliit si Takeru ng dalawang adventurer na mas mataas ang ranggo, at sinabihang huwag siyang maging sagabal dahil rank F lamang siya.
Ngunit nilapitan siya ng kanilang leader, na may matatag at karismatikong presensya. Sinabi nitong marami na siyang naririnig na papuri mula kay Grit tungkol kay Takeru. Nahihiya man, magalang na nagpakilala ang ating bida. Ngumiti ang leader at ibinunyag na bihira siyang makarinig ng ganoong papuri mula kay Grit, kaya't labis siyang na-curious sa kakayahan ni Takeru. Dagdag pa niya, natuwa siyang ito ang unang beses na may taong hindi natatakot sa kanyang presensya, kaya inaasahan niya ang husay ng ating bida sa darating na labanan. Masigla namang nagpakilala si Wesley, isang kapwa healer, na halatang sabik mapabilib ang guildmaster at maipakita ang kanyang kakayahan. Subalit pagdating nila sa frontlines, biglang nagbago ang kanyang asal, nanginginig ito at nagtago sa likuran ni Takeru, halatang takot na takot at naluluha sa kaba. Maingat siyang pinakalma ni Takeru at ipinaliwanag na nasa likuran lamang sila, malayo sa mga direktang labanan, kaya dapat niyang ituon ang atensyon sa paggagamot ng mga sugatan. Sinabi rin ni Takeru na ayos lang na matakot, dahil ang tunay na tapang ay ang patuloy na kumilos kahit natatakot. Dahil sa mga salitang iyon, unti-unting kumalma si Wesley at nagpasalamat kay Takeru. Ipinangako niyang gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya upang makatulong sa kanilang misyon. Maya-maya, lumapit si Clay at napangiti sa mga sinabi ni Takeru kay Wesley, labis na natuwa sa kabutihan at ginhawang hatid ng mga salita nito. Naitanong naman ni Takeru kung bakit wala si Clay sa frontlines, at ipinaliwanag ng mandirigma na ito ay dahil sa lumang peklat na patuloy pa ring nagbibigay ng sakit. Tinanong ni Takeru kung ito ba ay mula sa malaking sugat sa likuran ni Clay. Bahagyang yumuko si Clay at may halong lungkot na sumagot, sinabing baka iniisip din ni Takeru na nakakahiya ito para sa isang warrior, dahil para sa iba, ang ganitong peklat ay maaaring senyales ng pagtakas mula sa laban. Ngunit marahan siyang tinanong ni Takeru, hindi ba't nakuha mo ito habang pinoprotektahan ang iba? Napatingin si Clay, tila nagulat sa sagot. Ipinagpatuloy ni Takeru, sinasabing ang mahalaga ay nabuhay siya, at dahil nabuhay siya noon, may pagkakataon pa siyang muling protektahan ang mga tao ngayon. Sa mga salitang iyon, tila nabuhayan ng loob si Clay, at muling sumiklab ang apoy ng kanyang diwa bilang isang tunay na mandirigma. Napansin ni Clay na wasak na ang unang linya ng depensa. Kahit hirap siyang gumalaw dahil sa kanyang lumang sugat, pinilit niyang tumungo sa frontline, at buong tapang na sinabi na gagawin niya ang lahat upang protektahan si Takeru at ang mga kasamahan nila. Samantala, nakita ni Takeru ang pagpupursige ni Wesley, ang healer na kanina lamang ay nanginginig sa takot, ngunit ngayon ay buong puso nang tumutulong sa mga sugatan. Dahil dito, napagtanto ni Takeru na hindi na siya maaaring umiwas sa panganib habang ang iba ay nagsasakripisyo. Kinuha niya ang kanyang Yggdrasil Wand, at mabilis na nagcast ng magic shield sa paligid kung saan ginagamot ang mga sugatan, upang maprotektahan sila mula sa paparating na panganib. Pagkatapos ay agad siyang tumakbo patungo sa direksyong pinuntahan ni Clay, determinado na makibahagi sa labanan.
Sa gitna ng battlefield, makikita si Takeru na mabilis na papalapit at walang pag-aalinlangang inatake ang mga goblin sa harapan. Kasunod nito, sumugod si B, na agad nagpakawala ng malakas na kidlat na tumama sa mga goblin sa paligid at nasagip ng kanyang pag-atake ang ilang kasamahang muntik ng mapalibutan. Ayon sa isa sa mga sundalo, tuluyan nang nasira ang frontlines dahil sa pagdating ng isang high-ranking goblin sergeant na may taglay na pambihirang lakas at taktika. Kung hindi dahil sa tapang ni Claystone, hindi raw sila makakatakas. Biglang bumuhos ang malakas na ulan, nagdulot ng putik at dilim sa gitna ng kagubatan kung saan patuloy ang laban. Doon, natagpuan ni Takeru si Claystone na hirap ng lumaban, hingal, sugatan, at halos maubusan ng lakas habang pinalilibutan ng mga goblin. Sa tamang oras, muling nagpakawala ng malakas na kidlat si B, at tumama ito sa mga kalaban, dahilan upang agad silang umatras at bahagyang humupa ang panganib. Lumapit si Takeru kay Clay, at may halong inis at pag-aalala itong tinanong kung bakit pa siya nagtungo sa gitna ng ganitong kapahamakan. Marahan siyang tinapik ni Takeru sa likuran, sa mismong bahagi kung saan naroon ang lumang peklat. Agad napasigaw si Clay sa sakit, at sabay silang natahimik sa pagitan ng ulan, habang tila pinapaalalahanan siya ni Takeru ng kanyang mga salitang binitiwan noon, na sa kabila ng sakit, kaya pa rin niyang protektahan ang iba. Nais man nilang umatras at magpahinga muna, huli na ang lahat, dahil biglang sumulpot mula sa dilim ang Goblin Sergeant, at agad itong sumugod sa kanila ng may kasamang malalakas na sigaw ng mga goblin sa paligid. Sa isang iglap, napalibutan sila ng napakaraming kalaban, at tila wala ng daan para makatakas. Dahil dito, nagpasya si Clay na isakripisyo ang sarili. Mariin niyang sinabi kay Takeru na tumakas na lamang, habang siya na ang haharap sa mga kalaban upang bigyan sila ng oras. Ngunit hindi ito nagawa ni Takeru, hindi niya kayang iwan ang isang kasamahan na minsan na ring lumaban para sa kanya. Tinanong muna ni Takeru si Clay kung maaari bang alisin ang peklat sa kanyang likod, ang sugat na patuloy na nagpapahina sa kanya. Nang makumpirma niya ito, agad nagpakawala ng malakas na kidlat si B, na tumama sa paligid at nagpahinto sa mga goblin. Samantala, mabilis na kinuha ni Takeru ang mahikang tubig ni Volsan mula sa kanyang bag at isinaboy ito kay Clay, bago itinaas ang kanyang Yggdrasil One. Sa buong konsentrasyon, binigkas niya ang healing spell na Redifulias, at isang liwanag ang bumalot kay Clay, unti-unting tinatanggal ang sumpa ng kanyang lumang sugat habang patuloy ang kaguluhan sa paligid. Nabalutan ng berdeng liwanag si Clay, at unti-unting nagsimulang magsara ang mga peklat sa kanyang likod. Sa halip na karaniwang balat, tumubong matitigas at matatalas na scales, at sa bawat sandali ay lalo pang nagbabago ang kanyang kaanyuan, tila isang nilalang na pinagsama ang lakas ng lizard at ng dragon.
Gulat na gulat si Clay at agad na tinanong si Takeru kung ano ang ginawa nito sa kanya. Kalma namang sumagot si Takeru, sinabing nais lamang niyang pagalingin ang sugat ni Clay at hindi inaasahan ang ganitong resulta. Sumugod si Clay sa mga kalaban at buong bilis na pinatumba ang mga goblin sa paligid. Sa bawat atake niya, nagliliparan ang mga kaaway, at makikita sa kanyang mukha ang ngiti ng isang Dragonewt na muling nabuhay sa laban, puno ng lakas, tapang, at pag-asa. Nasaksihan mismo ng Guildmaster ang kamanghamanghang mahika ni Takeru, isang uri ng kapangyarihang hindi pa niya kailanman nakita. Namangha siya sa kakaibang liwanag at sa paraan ng paggaling ni Clay, kaya't hindi napigilan ng master na magtanong kung sino ba talaga si Takeru. Ngunit halata sa kilos at sagot ng bida na may tinatago siyang katotohanan, kaya hindi na siya pinilit ng Guildmaster. Sa halip, bahagya itong ngumiti at sinabing, kung ayaw mong sagutin, ayos lang. Ang mahalaga, ligtas ang lahat. Kinagabihan, muling lumapit si Clay kay Takeru, dala ang halong pagkalito at pagkabigla sa mga nangyari. Sa seryosong tono, tinanong niya ang bida kung ano talaga ang ginawa nito sa kanya noong laban. Ngunit dahil tila umiwas si Takeru sa tuwirang sagot, napasigaw si Clay, iginiit na gusto niyang malaman ang totoong dahilan sa likod ng kanyang pagbabago. Sa huli, bumuntong hininga si Takeru at nagsimulang magpaliwanag. Sinabi niyang ginamit niya ang magic water na may koneksyon sa lawa ni Volsan, isang ancient dragon na nagmamay-ari ng napakalakas na elemental magic. Dagdag pa niya, si Volsan ay hindi lang basta isang alamat, ito rin ang magulang ni B. Halos hindi makapaniwala si Clay sa narinig, nanlaki ang kanyang mga mata habang unti-unting nauunawaan ang lawak ng kapangyarihang ginamit ni Takeru. Ipinagpatuloy ng bida ang paliwanag, sinasabing ang magic water ay nagtataglay ng pambihirang magic element na may kakayahang pabilisang pagalingin ang sugat at pasiglahin ang enerhiya ng katawan, kaya nagdulot ito ng hindi inaasahang pagbabagong pisikal kay Clay. Patuloy na nagtanong si Clay tungkol sa advanced magic na ipinakita ni Takeru, at maingat na ipinaliwanag ng bida na nakuha niya ang kaalaman mula sa kanyang mga naobserbahan at pinag-aralan noon. Dagdag pa niya, alam niya ang kahalagahan ng mga nerves sa likurang bahagi ng katawan, kaya naging epektibo ang kanyang paggagamot at pagbabago sa pisikal na anyo ni Clay. Dahil sa kakaibang paliwanag at galing ni Takeru, muling napatanong si Clay kung sino ba talaga ang kanyang kasama, isang tanong na matagal na niyang nais malaman. Sandaling nag-isip si Takeru, pinagbintangan kung dapat ba niyang ilahad ang buong katotohanan, sapagkat baka magdulot ito ng kaguluhan o maling interpretasyon. Naramdaman ni Clay ang pag-aalinlangan ng bida, kaya't dahan-dahang tumayo siya, at may halong hiya at respeto ang sinabi, pasensya na sa tanong ko. Tinanggap ni Takeru ang paghingi ng paumanhin, at sa katahimikan, nagpatuloy silang magkausap ng may mas malalim na pag-unawa at tiwala sa isa't isa. Pinigilan ni Takeru ang sarili niyang pag-aalinlangan at sinabi kay Clay na sasabihin niya ang buong katotohanan dahil may matibay siyang tiwala sa kanya.
Sa isang malalim at seryosong tono, inamin niya na siya ay galing sa ibang mundo. Tila nawala ng ulirat ang mukha ni Clay sa narinig, punong-puno ng pagkabigla. Patuloy na pinaliwanag ni Takeru ang kanyang kwento, ang kanyang pagkamatay, at ang muling pagkabuhay sa bagong katawan. Bagamat halos hindi makapaniwala, pinilit niyang ikwento ang lahat ng nangyari sa kanya. Kahit hirap intindihin ang kabuuan ng paliwanag, naniwala si Clay sa kanyang sinabi, sapagkat ipinakita ni Takeru ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagpapabago kay Clay sa Dragonewt, isang uri ng noble na lahi ng Lizardmen. Dahil sa tila walang pakialam na asal ni Takeru, hindi napigilan ni Clay na pagbintangan at sermonan ito, sabay sabing, noon pa kita gustong pagalitan. Kinaumagahan, muling bumalik sa katahimikan ang buong lungsod matapos ang kaguluhan ng nakaraang araw. Maaliwalas ang hangin at tila muling nabuhay ang sigla ng mga mamamayan. Sa umagang iyon, nagtungo sina Takeru at B sa Craftsman District. Habang nagtitingin sila sa isang weapon shop, agad silang kinausap ng isang babaeng may anyong pusa, magiliw itong ngumiti at tinanong sila, mayroon ba kayong gustong bilhin sa mga nakikita ninyo sa shop?
Nag-enjoy ka ba sa episode na to? Kung oo, palike naman ng video at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong yun para sa amin bilang small content creators. Maraming salamat po, arigatou gozaimasu.